Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa patuloy na agresyon na ipinapakita ng China sa Pilipinas, kung kaya't napagtanto ng ating pamahalaan na oras na para tayo ay muling sumandal sa isa sa pinakamalakas at makapangyarihan na bansa sa buong mundo para kahit papano ay magkaroon naman tayo ng panlaban sa China kung sakasakaling saan man ang aabuti ng matagal ng hindi pagrespeto nila sa ating bansa pagdating sa mga teritoryong nasasakupan natin. Kahit na nanalo na ang Pilipinas sa kaso patungkol sa West Philippine Sea, ay hindi naman ito kinikilala ng mga Intsik at patuloy na pinagpipilitang wala tayong karapatan sa mga lugar na kinamkam nila at pinatayuan pa ng mga infrastruktura. Kung gaano katapang ngayon ang mga opisyal ng ating A F P sa pagdepensa sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea, ay gano'n naman sila noon katahimik at walang magawa, kundi ang sundin na lang ang dating Presidente Rodrigo Duterte na siyang nasusunod pagdating sa foreign policy ng ating bansa. Walang makakapag-deny na sa panahon ng dating Pangulo ay mas pinili nitong pumanig sa China kesa mga Amerikano. Nagkaroon ng matinding takot ang mga Pilipino noon sa paulit-ulit na sinasabi ng dating Pangulo na
There are already guided missiles in that island. And the fastest that they have installed there can reach Manila in seven minutes. You want war?
rason para mas makampante ang mga Intsik na gawin ang gusto nila sa pinag-aagawang teritoryo dahil alam nila na hindi papalag ang Pilipinas. Sa kabilang banda ay may punto nga naman ang dating Pangulo na para masalba ang ating buhay ay huwag tayong gumawa ng bagay na ikagagalit ng mga Intsik at baka ano pa ang gawin nila sa bansa natin dahil siguradong wala tayong kalaban-laban. Pero marami naman ang hindi sang-ayon dito at naniniwala na hanggat mananatiling takot tayo sa China ay siguradong hindi pa rin sila titigil sa kanilang pang-aabusong ginagawa at darating din ang panahon na sasakupin nila tayo, kaya mas mabuti na lang na lumaban kesa hayaan na lang manaig ang takot at magpabaya sa kung anumang gustong gawin ng mga Intsik sa Pilipinas. Nang manalong presidente si Bongbong Marcos ay biglang naiba ang paninindigan ng pamahalaan. Ang dating takot na baka mapaliparan ng missiles ng China ngayon ay pumapalag na.
At hindi naman maaari na lalagyan ng barrier na gano'n at maliwanag naman ay nasa loob ng Pilipinas yan. Hindi tayo naghahanap ng gulo, Uh, basta't gagawin natin, patuloy natin ipapag, uh, papagtanggol ang Pilipinas, ang maritime territory ng Pilipinas, ang, uh, ang karapatan ng mga fisherman natin na mangisda doon sa mga areas kung saan sila nangingisda.
Pinalakas pa lalo ng Administrasyong Marcos ang EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Estados Unidos at bansang Pilipinas. Ang kasunduang ito ay nagpapahintulot sa tropa ng mga Amerikano na maistasyon sa Pilipinas at magpatayo at magpatakbo ng mga pasilidad gamit panggiyera para sa mga Amerikano at Pilipinong sundalo. Hindi nakapaloob sa kasunduan na ito ang pagkakaroon ng permanenteng base militar ng mga Amerikano. Pero ganun pa man, ay inalmahan pa rin ito ng mga makakaliwa na ayaw makitang may mga dayuhang sundalo sa ating bansa. twenty fifteen, walong mga lokasyon ang hiniling ng mga Amerikano na temporaryo nilang lalagyan ng kanilang mga pasilidad. Ito ay ang mga lugar ng Subic at Clark, ganun din sa ilang area sa Luzon, sa Cebu at sa Palawan. March nineteen, twenty sixteen, nagkasundo ang Pilipinas at Estados Unidos para sa limang EDCA sites pero nadiskaril ito nang pumasok na si F P R R D bilang presidente noong June thirty, twenty sixteen, January thirty, twenty nineteen. Nang muling nabuhay ang kasunduan ng Amerika at Pilipinas at natuloy na ang limang EDCA sites. February two, twenty twenty-three, apat pang mga lugar ang dinagdagan ng presensya ng mga pasilidad ng mga Amerikano. Ito ay sa Balabac Island sa Palawan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamu Isabela, Lalo Airport sa Lalo Cagayan, at Naval Base Camilo Osia sa Santa Ana, Cagayan. Kinabahan ng mga gobernador ng Isabela at Cagayan dahil ang lugar nila ay malapit lang sa Taiwan kung saan posibleng maging target umano sila ng mga Intsik kapag sumiklab na ang paglusob ng China sa Taiwan. Labis ring ikinabahala ng China ang pagdami ng EDCA sites sa Pilipinas at paulit-ulit nilang sinasabi na mas lalo lang itong gagawa ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas. Sinagot naman ito ni Pangulong Marcos at sinabi na hindi hahayaan ng Pilipinas ang Estados Unidos na gamitin ang mga pasilidad nila dito sa atin para magsagawa ng pag-atake sa China sakaling mag-umpisa ang gulo.
Hindi tayo papayag na gamitin ang mga bases natin para sa kahit anong uh, offensive na action. Ito ay para lamang tulungan ang Pilipinas kapag nangangailangan ng tulong ang Pilipinas. Kaya kung wala namang sumusugod sa atin, hindi na sila kailangan mag-alala dahil hindi <laughs> naman sila natin lalabanan.
At uh, hindi naman, ang ginagawa lamang natin ay pagpatuloy natin na pinapatibay natin ang depensa ng ating teritoryo, ang pagdepensa ng, uh, uh, ng Republika.
Siyempre, mahirap din itong paniwalaan sa parte ng China dahil sa oras na magkaroon ng labanan ay tiyak na kailangang mamili ang Pilipinas ng bansang kakampihan dahil tiyak na madadamay na rin ito dahil sa may mga base militar na ang mga Amerikano dito sa atin. Kung halimbawang hindi naman tayo pumayag na magkaroon ng base ang mga Amerikano rito, ay ano naman ang laban natin sakaling sakupin na tayo ng China at gamitin ang ating bansa para maging base militar nila dahil sa malapit lang tayo sa Taiwan. E di tayo naman ang binomba ng mga Amerikano kung dito naman nakabase ang mga sundalo ng China sa atin sakaling masakop nila tayo. Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito. Pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo, pero garantisado. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Samantala, hindi pinansin ng mga bansang Estados Unidos, Japan, Australia at Pilipinas ang paalala noon ng China na magdadala lang ng tensyon at panganib ang gagawing maritime drill sa West Philippine Sea. Tinuloy ng bansang Estados Unidos, Japan, Australia at Pilipinas ang kanilang maritime cooperative activity noong linggo April seven, twenty twenty-four sa West Philippine Sea para ipakita umano sa China ang tinatawag nilang Show of Unity. Hindi pumalag ang China nang maglayag ang mga barko ng apat na mga bansa sa loob ng Philippines Exclusive Economic Zone o E E Z. Alam ng mga bansang ito na nasa tamang lugar sila at walang karason-rason ang mga Intsik para birahin sila kung sakasakali dahil legal ang ginagawa nilang maritime drill. Hindi kagaya noon na takot ang pamahalaan na magsagawa ng mga ganitong maritime drills dahil sa baka papalag raw ang China at magkaroon daw ng sagupaan. Base umano sa mga nakalap na resulta ng survey sa mga tao sa Pilipinas, mas pabor raw ang mga ito na tumayo at ipaglaban ng Pilipinas ang ating karapatan laban sa pang-aalipusta ng China. Kung totoo mang positibo nga itong resulta ng EDCA ay patunay lamang ito na talagang natakot lang tayo noon ng husto sa mga sinasabi ng dating Pangulo patungkol sa kung anong mangyayari sa Pilipinas sakaling ma-provoke ang China. Rason para magparaya na lang tayo sa mga ginagawang pambubuli sa atin ng China. Pero siyempre, alam naman natin na ang politika dito sa Pilipinas ay weather-weather lang at maaaring mababago na naman itong polisiya kapag iba na ang nakaupong presidente.
Ikaw, payag ka bang mananatili ang EDCA sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.